Guys, magandang hapon. Eto, gawain ng isang nanay, maglaba, maglaba. Yan. Ito po yung aming tinitirhan. Ito po ay lumang bahay. Yan. Yan yung dating ano, makikita mo yung dating batalan yan eh. Kami po ay walang sarili pang bahay. Pag ako yumaman. So magkwentuhan muna tayo mga kasimple, mga kasimpleng nanay. Nasa bahay lang lang talaga. Ayan, kahit saan. May sampay. Actually, hindi pa ako tapos. Meron pa. Ayan po yung aming baba. Ayan. Saka hindi naman ako pwedeng magsampay doon dahil maalikabok. Saka wala naman talaga akong masampayan. Ayan. Yan yung pababa po namin. Kahit saan may sampay. Ayan o. Ultimo, ayan, gawa lang ko na sampayan dito. Kasi kalsada na yun eh. Ayan. Chur-chur. Ayan o. Patos. Patos na magulo. Ayan. Ito pa nga, oh, sampayan ko pa nga. Hindi ko nga alam kung saan ko siya isasabit eh. Kasi wala na ako isasabit. Kakaroon nga tuloy-tuloy ng lamok eh. Kaya hinahanda-handa ko muna kung saan ko siya isasabit. Kahit saan may sampay, ang buhay ng nanay, hindi pa rin natatapos. Nagpapahinga lang po ako dahil masakit na po yung aking binti. May banlawin pa ako doon. Yan. Actually, ito pa oh, may nakasalang pa. Yung cover ng aking bedsheet. O, diba? Saan ka? Napakasipag ng nanay, no? Ay, nako. Ito po ay stuffed toys ng aking baby. Yan. Yan. Ito, dryer ko siya. Ay, nako. Ay, agoy, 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 agoy. Ay, ayan. Pambihira. Itong aking dryer eh, pag hindi maganda ang pagkalagay, minsan eh, umiikot eh. Yan. Yung aso ko, hi, Yuki! Nakatingin siya, nagrereklamo yung aso ko kasi lagi daw basa yung kanyang ano, higaan. Lagi daw basa. Yan. Ayan, oh. Andyan siya kasi nakatali. Yuki, mag-hi ka naman. <laughs> Palibasa, nag-iisa lang po ako dito, kaya ang lakas-lakas ng loob ko eh. Na magsalita mag-isa. Para pala akong tanga, no? Di ba no, Yuki, no? <laughs> Si Yuki po yan eh. Kaya, pinaikot ko na. Oh, no? Oh, di ba? Na-tempo. Okay, okay. Yung aming pusa. Ako, may ano pa ako, may sampayin pa. Kanina pa ako nag-umpisa. Napaka tagal gawa ng masakit po yung aking mga balakang. Guys, magandang hapon. Eto, gawain ng isang nanay, maglaba, maglaba. Ayan. Ito po yung aming tinitirhan. Ito po ay lumang bahay. Ayan. Yan yung dating ano, makikita mo yung dating batalan yan eh. Kami po ay walang sarili pang bahay. Pag ako yumaman. So magkwentuhan muna tayo mga kasimple, mga kasimpleng nanay. Nasa bahay lang lang talaga. Ayan, kahit saan. May sampay. Actually, hindi pa ako tapos. Meron pa. Ayan po yung aming baba. Saka hindi naman ako pwedeng magsampay doon dahil maalikabok. Saka wala naman talaga akong masampayan. Ayan. Yan yung pababa po namin. Kahit saan may sampay. Ayan, oh. Ultimo, ayan, gawa lang ko na sampayan dito. Kasi kalsada na yun eh. Ayan. Chur-chur. Ayan, oh. Patos. Patos sa magulo. Ayan. Ito pa nga, oh, sampayin ko pa nga. Hindi ko nga alam kung saan ko siya isasabit eh. Kasi wala na ako isasabit. Kakaroon nga tuloy-tuloy ng lamok eh. Kaya nahanda-handa ko muna kung saan ko siya isasabit. Kahit saan may sampay ang buhay ng nanay, hindi pa rin natatapos. Nagpapahinga lang po ako dahil masakit na po yung aking binti. May banlawin pa ako doon. Yan. Actually, ito pa oh, may nakasalang pa. Yung cover ng aking bedsheet. O, di ba? Saan ka? Napakasipag ng nanay, no? Ay, nako. Ito po ay stuffed toys ng aking baby. Yan. Yan. Ito ko siya. Ay, nako. Ay, agoy, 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 agoy. Ay, ayan.
Pambihira. Itong aking dryer eh, pag hindi maganda ang pagkalagay, minsan eh, umiikot eh. Yan. Yung aso ko, hi Yuki! Nakatingin siya, nagrereklamo yung aso ko kasi lagi daw basa yung kanyang ano, higaan. Lagi daw basa. Yan. Ayan, oh. Andyan siya kasi nakatali. Yuki, mag-hi ka naman. <laughs> Palibasa, nag-iisa lang po ako dito kaya ang lakas-lakas ng loob ko eh. Na magsalita mag-isa. Para pala akong tanga, no? Di ba no, Yuki, no? <laughs> Si Yuki po yan eh. Kaya pinaikot ko na. Oo, no? Oh, di ba? Natiyempo. Okay, okay. Yung aming pusa. Ako, may ano pa ako, may sampayin pa. Kanina pa ako nag-umpisa. Napaka tagal gawa ng masakit po yung aking mga balakang. Yan, naka-dryer na siya. Nawala ko yung video ko kanina eh. Kasi bigla na lang may dumating. Bigla tuloy akong nahiya na naman. Ayan. So may pinabago na naman akong sinalang. Ayan. Itong washing machine nito ay nagloko kanina rin eh. Ayan. Ayan. Sampayin. Ayan. May nalaglag pa tuloy yung medyas. Bihira. Kakapagod. Sabi nila, bumili na raw ako ng automatic. Sabi ko, wag na. Magastos sa tubig. Ganun din naman. Kung ano na nakasanayan ko, yun na lang. Kaya pa naman magmano-mano. Yan. Separate po yung aking ano, separate po yung aking ano, dryer tsaka yung spinner. Ay, spinner ba? Ito pala spinner pa yan. Wala na talaga, pagod na. Pagod na po talaga. Yan. Ito sa babanlawan ko pa ho yan, oh. Yan ay sapin po nung ano, ng sopa. Yan. Marami pa. Wala akong masampayan. Yan.
Ito pa oh, may bago pa oh. Bagong papaikutin. Kasi dumating yung aking anak at ihahabol ko na rin sa pag-ikot. Isang ano na lang, isang salang na lang. Matatapos na ako. O, diba? Saan ka pa? So, mga kasimple, dito na muna. At medyo pagod na ako. Bye-bye muna. At lobat na pala ako. So, bye-bye, bye-bye. Happy-happy lang po tayo. Tapusin ko muna yung aking pagbabanlaw. Yan. Meron pa ko yung ida-dryer. So, bye-bye mga kasimple. Bye-bye. Yan, naka-dryer na siya. Nawala ko yung video ko kanina eh. Kasi bigla na lang may dumating. Bigla tuloy akong nahiya na naman. Ayan. So, may pinabago na naman akong sinalang. Ayan. Itong washing machine nito ay nagloko kanina rin eh. Ayan. Yan. Sampayin. Yan. May nalaglag pa tuloy yung medyas. Bihira. Kakapagod. Sabi nila, bumili na raw ako ng automatic. Sabi ko, wag na. Magastos sa tubig. Ganun din naman. Kung ano na nakasanayan ko, yun na lang. Kaya pa naman magmano-mano. Yan. Separate po yung aking ano, separate po yung aking ano, dryer tsaka yung spinner. Ay, spinner ba? Ito pala spinner pa yan. Wala na talaga, pagod na. Pagod na po talaga. Yan. Ito sa babanlawan ko pa ho yan, oh. Yan ay sapin po nung ano, ng sopa. Yan. Marami pa. Wala akong masampayan. Yan.
Ito pa oh, may bago pa oh. Bagong papaikutin. Kasi dumating yung aking anak at ihahabol ko na rin sa pag-ikot. Isang ano na lang, isang salang na lang. Matatapos na ako. O, diba? Saan ka pa? So, mga kasimple, dito na muna. At medyo pagod na ako. Bye-bye muna. At lobat na pala ako. So, bye-bye, bye-bye. Happy-happy lang po tayo. Tapusin ko muna yung aking pagbabanlaw. Yan. Meron pa ko yung ida-dryer. So, bye-bye mga kasimple. Bye-bye.